I just wanna ask Blythe to be my girlfriend.
Usap-usapan ngayon ang ginawang proposal ni U P Fighting Maroons varsity player Ricci Rivero kay kapamilya actress Andrea Brillantes, sa mismong venue kung saan naganap ang laban ng U P at Far Eastern University Tamaraws sa basketball. Makikita sa mga viral videos na kinuha ng twenty-three anyos na basketball heartthrob ang mikropono sa Mall of Asia Arena, at saksi ang mga naroon ay tinanong ni Ricci ang labing-walo anyos na dalaga kung pwede bang maging sila. Naghihiyawan sa kilig ang mga taong saksi sa paligid. Sa magkabilang gilid naman ay may dalawang taong may bitbit na itim na damit na may nakalagay na yes at no. Pinili ni Andrea ang yes hanggang sa naging emosyonal na ito. Sa Twitter ni Ricci, agad na ipinahayag ng basketball player ang kanyang kasiyahan, nakadalawang panalo nga naman siya ng gabing yon. Samantala, ibinahagi naman ni Andrea sa kanyang I G stories ang litrato niya na suot-suot ang damit na may yes habang may bouquet of flowers. Matatandaang naging usap-usapan sa social media, partikular sa TikTok, ang mga kumakalat na litrato nilang dalawa na umano'y magkasama raw sila dahil sa parehong background at isang lalaking restaurant staff na kasama nila sa iisang litrato. Ibinahagi naman sa F B page na Da Vinci Codes ang tila resibong nakuha mula sa TikTok, na suot-suot umano ni Andrea ang jersey o uniforme ni Ricci sa pagbabasketball, na may numerong twenty-five. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Ibahagi lamang ang inyong opinyon. Para sa iba pang latest trending topics na kwento, please pakipindot naman ang subscribe at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat!